Good morning, mga Lyn and Ging DIY dyan. Gumawa ako ng ring bind booklet para naman makatulong sa iba, sa magninegosyo o sa mga estudyante na nagpa-project sa school. Kaya ganyan ang ginawa ko na mai-share sa inyo. Dahan-dahan lang sa pagbutas, baka masira at hindi ito magkapantay ng butas o kaya'y naging slanting ang butas niya. Huwag naman kapalan yung paper magbutas, baka hindi na magkaparehas yung butas niya. Dahan-dahan lang po. At ngayon, maglagay na tayo ng ring. Panoorin ninyo ito. O, shout out muna ako kay Lalabs R.E. Garcia, Lalabs Barbie. Maraming salamat, Boss Carol, Boss Sexy Place, Boss Deboy, Sis Amy, Sis Joanne, Sis Simply Grace, Ate Beth, Boss ng Abo, Boss Daddy Dapper, shout out. Maraming salamat sa inyo. Dami ko na hindi na-mention. Ayan, natapos ng ating ring bind booklet. Napakaganda ng resulta niya. Sa hindi pa nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na para updated kayo sa susunod na video na aking i-upload. Ayan na, bye-bye! Sana magustuhan ninyo ang videong ito.